Good day po sa inyong lahat. Welcome na naman sa another episode ng ating vlog. Ayan. Ngayong araw, ngayong umaga ay andito tayo sa farm natin sa Bayambang. Ito yung bagong growing house natin. Ayan, at ang nakikita nyo ay yung mga sisiw natin na pang March 4, 2026 na RTL. Ayan, at ipapakita ko ngayon sa inyo for the first time yung actual na pagdidibik. Ayan, kung paano natin sila idinidibik. Ayan. So, siya nga pala, kasama natin yung panganay ko. Ayan. <laughs> Mamaya, ano, babalikan natin siya. Ayan. So, andito tayo sa loob ng growing house sa ngayon. Bagong-bago. At binibidyuhan natin itong mga sisiw natin. Ayan. So, kung mapapansin nyo, hindi pa sila naka full expand dito sa building. Ayan, oh. So, from brooding area, yun po, yung may mga drum, hanggang doon po yan sa dulo. In-expand po sila dito sa pangalawang, ano, span. And then dito sa pangatlo ay hindi pa. Siguro after 3 days, i-expand na ni, ano, ni Mark yung brooder. Ipo-full expand niya na. Ayan. So, mamaya bili ka ng soft drinks, Mark. Pabili ka. Ayan. So, dahan-dahan tayong lalapit. Pasok ka lang pag ano. Dahan-dahan tayong lalapit dun sa mga nagdidibik para makita ninyo. Ayan. So, siya nga pala, dun sa mga curious kung ano ba yung dibik, dun sa mga hindi may alam. Dinidibik natin yung sisiw sa pamamagitan ng pagputol nung kanilang tuka, yung pinakamatulis sa kanilang tuka, dun sa pinaka-tip, pinuputol po yan. Pinuputol po yan sa pamamagitan ng isang makina at ang tawag dito ay ang debeaking machine. Pinuputol po yan. Ngayon, Ano ba yung silbi? Ano ba yung gamit? Bakit kailangang putulin? Well, unang-una, para ma-prevent yung cannibalism. Alam niyo po kasi, kapag inaalagaan natin tong sisiw, minsan nagtutukaan sila. Kapag tumuka yung mga yan, halimbawa sa pakpak o sa puwet ng kapwa nilang sisiw, minsan dumudugo. Dahil matulis nga yung kanilang tuka. At kapag dumugo yan, mag-uumpisa na nilang tuka-tukain yan. Kasi ang sisiw, base sa pag-aaral, masyado silang ano sa kulay pula. Ayan. So kapag nakakita sila ng kulay pula, masyado nilang napapansin yan. Pansinin nila, kumbaga, yung kulay pula. So ang dugo ay kulay pula, kaya pag na-curious sila, tuka sila ng tuka hanggang sa lahat sila magtutukaan na. So ngayon, para ma-prevent yan, kailangan natin silang i-debeak. Dahil kapag nagtutukaan, mataas yung mortality. Mamamatay po yung mga masusugat. Ayan. And then ang pangalawang dahilan kung ba't natin sila kailangang i-debeak ay para kapag sila ay nasa cages na, ma-prevent po yung sobrang tapon ng feeds. Kasi po, tutuka-tukain nila yan hanggang sa natatapon yung feeds. Yan. So, sayang din po yung feeds natin na matatapon. Ayan. So, ang sahig pala nitong growing house natin ay steel matting. Yung steel matting na makapal. Ayan. So, andito yung mga boys natin. Nanghuhuli sila. Ayan. Tapos yung mga expert naman sa pagdidebeak ay sila mismo yung gumagawa, yung contractor. Ayan. So, dito tayo. Ayan, para ipakita sa inyo. Sir, good morning. Good morning po. Morning. Ngayon lang po tayo, ano, no?
<clears throat>
Nagkita. <laughs> Sa tagal na natin na ano.
Oo, matagal na nung huling punta ko rito eh.
Opo. Ayan. Papakita ko po sa inyo yung ano, yan. Hindi, hindi. Yung nagla-live po kasi ako, nagba-vlog. Ganyan po yung ginagawa nila. Ayan, oh. Ayan. Isinusuksok, isinusubo yung tuka, tapos pagkasubo, sabay bagsak ng paa. Ayun yung paa nila. Ayan, tapos ayan. Ayan.
Bigyan niyo po ako ng isa. Ayan. Oh. Ayan. So, ito yung katatapos lang na madibik, oh. Ayan. Naputol, ano? Naputol. So, yan po yung itsura ng nadibik. Ayan. So, ang ideal na pagdidibik natin ay from 8 days ng sisiw natin hanggang 10 days. Kasi yan po yung edad na hindi pa gaanong madugo yung kanilang tuka kapag sila ay isinalang dyan sa debeaker machine. Ayan. Kapag madugo na kasi, ang mangyayari, yung dugo, maiinom nila yon, tapos babara sa lalamunan nila. Masosuffocate sila hanggang sa sila ay mamatay. Ayan. Kaya iniiwasan natin yon. Sayang na rin yung mortality. Ayan. Saka ano, ayan. Ang gagawa lang yung expert, yung sanay na. Sir, anong pagkakaiba ng tatlong butas? Pare-pareho lang ba yan?
Hindi, medyo malaki yung isa.
Okay.
Papalaki sila.
Okay. So, paano nyo natatansya nyo sa kapa?
Oo.
Okay.
Kasi nakokontrol naman ng nagdidibik yan eh.
Oo. Paano nyo nakikita sa katawan ng manok, sisiw?
Actually, yung dalawang butas nito, sakto lang dito yan.
Tansyahan. Okay.
Yung isa, yun yung pang 3 weeks, 2 weeks.
Ah, okay.
Oo, para doon na siya. Pero ito, sakto lang kasi dito siya.
Sakto lang sa 1-2, ano?
Oo.
Okay.
Ngayon, ang ginagawa namin dito, pagka yung medyo maliit yung sisiw, kasi hindi natin masasabi yung laki ng sisiw.
Oo, hindi pare-pareho.
Kinokontrol na lang namin.
Oo.
Nasa nag-handling pa rin. Ganyan na. So, ito medyo maliit.
Ayun. So far, hindi naman po siya madugo, ano?
Hindi naman siya, sabihin, sakto lang siya, kumbaga.
Tama lang yung edad. Ilang years na kayo, sir, na ano, na nagdidibik, nasa ganitong industry?
Dito na ako tumanda. Siguro 1990 eh.
<laughs> Ilan? 1990 kayo nung nag-umpisa.
Nag-umpisa.
Ilang taon kayo nun?
61 na ako.
61 na kayo ngayon.
Senior na ako eh. Ito, trabaho ko pa rin to.
90, 30, almost 35 years na, no?
Yeah.
35 years na.
35 na.
So 61 ni ano, ni Kapitan. So 60 minus 30, 20, 26 kayo, mag 25, 25, 26.
25, 26.
25, 26 daw ni Kapitan ay nagdidibik na siya. Nag-umpisa siyang magdibik hanggang ngayon. Ayan. So sila yung contractor ni STS tsaka yung mga ibang kumpanya. Nagkataon kasi na yung sisiw natin ngayon ay sisiw ni Dekalb White. So sisiw ni Heritage. Ayan. So sila yung contractor. Ayan. So first time nating maipakita yan dito sa ating farm. Ayan. So ang nangyayari, may mga tagahuli tayo. Pagkahuli, inaabot kay Kapitan, and then pagkadibik, binibitawan na ni Kapitan dito. Ayan. Ayan. So 10,000 rin po itong sir, dito muna ako, Kap, ah. Okay. So ano, nung tawag dito, 10,000 rin yung kanilang ididibik. Ayan. 10,000 rin. Dito sa kabila ay ganun din. Ayan. Ayan, good morning po. Ganun din kung ano yung ginagawa ni Kapitan doon, ganun din yung ginagawa nila dito. Ayan. Ayan. So hanggang sa madibik nilang lahat, and then medyo stress yung mga sisiw natin kapag ganito. Kaya ang ipapainom natin ay multiple vitamins, ano. So yun yung nandyan sa mga tubigan ng mga manok natin, nasa waterer. Ayan. Ayan po. So Kapag ang dalawang klase po pala yung pagdidibik ng sisiw natin. Yung isa ay laser, laser debeak. Kapag sinabing laser, literal siya sa word na laser. Nili-laser yan doon pa lang sa hatchery. Day 1, day old. Pagkapisa, nili-laser debeak yan. Ngayon kapag nilaser debeak yung tuka ng sisiw, ano siya, darating yan na nadibik na. And then after 8 to 10 days, magsisihulugan, mahuhulog na yung tuka nila. Dala nga ng na-laser. Sa umpisa, kapag ni-laser, hindi mo na yan mahuhulog. Buo pa rin, titignan mo yung tuka ng manok, buo pa rin. Andun pa rin yung matulis. Pero after 8 to 10 days, mag-uumpisa nang magbagsakan yan. So, ganun yung sistema. Hindi na tayo gagawa ng ganitong proseso na yung huhulihin isa-isa, ibibigay mo dun sa taga-dibik para putulin niya. Wala na yung ganong proseso. Automatic dun pa lang sa hatchery, dinidibik na siya through laser. Ayan. Ano yung pagkakaiba? Para sa akin, medyo advantage yung sa hatchery pa lang ay dinidibik na. In terms of ano, economy, kumbaga. Kasi hindi na ako kukuha ng mga extra na tao para idibik yung aking sisiw. Kasi nga, nadibik na. Dito kasi kukuha tayo ng mga extra, pati sila kapitan, binibigyan natin, inaabutan natin yan ng panggasolina, ganyan. Pero naniningil naman sila sa hatchery. And then yung mga kinukuha nating extra, sasahudan natin, pamimeriendahin, pakakainin, ganyan. So, ganun lang naman yung ano. Pero when it comes to stress, parehas lang na stress yung manok kasi nga yung sisiw na dinibik sa hatchery, ang nangyayari kasi dyan, ano eh, ang nangyayari dyan, pag dinibik sila, hindi rin sila gaanong makakain kasi masakit yung tuka nila. Masakit na ituka dun sa feeds. So mga ilang araw yan na medyo pakonti-konti muna yung kanilang kakainin. Pero after 2 to 3 days, lalakas naman ng kumain. Ayan. So ganun rin naman yung mga ano natin dito. Ayan. So parang kumbaga, parang kung sa tao, yung tipong nagpabunot tayo ng ngipin, ganon. So syempre, sa unang araw, pangalawang araw, hindi muna tayo makakakain ng mga gaanong solid foods, ano. Pero paglipas din ng araw, as day pass by, nagiging nagno-normalize naman na. Ayan. So ang importante, mapadibik natin. Kasi nga, para maiwasan yung cannibalism at saka yung Wastage, yung pagtapon ng mga feeds. Mapa sila ay nandito pa sa growing house or ando na sila sa ating battery cages. Ayan. So bababa naman tayo ngayon dito sa ating housing. Tignan mo si Tito Sam andun na. Humingi ka ng tubig. Ito pala yung anak ko. Ayan. Mag-hi ka. Ayan, ayan. Ayan, nagsusot po ako ng sapatos saglit. Ayan. Tapos bababa tayo. Ito po pala yung kahon. Ayan. So ito yung kahon ng Dekalb White natin by Heritage. Ayan. Vaccinated siya dun pa lang sa hatchery ng Marek's HBT plus Respens. Ayan. Alam nyo, sa tagal ko nang nagmamanok, yung Respens, hindi ko pa alam kung anong bakuna yun or para saan yun. Yung Marek's, alam ko na yun yung sa mga namimilay-milay, ano. Iwas. Iwas pilay. Iwas, kumbaga sa manok, may rayuma rin, ganun, parang may vaccine yung Marek's. Pero yung Respen, alamin ko, i-vlog natin sa susunod or i-comment ko dyan sa baba. Ayan. So ito yung kanilang kahon. Ayan. Tapos, dito naman yung sasakyan ng mga nagdidibik. Actually, yung ano, yung boss, siya mismo yung ano, si Kapitan. At taga Bulacan sila. Tapos ang dinig ko, kasi ngayon ko lang sila na-meet, kapitan din sila sa kanilang doon sa kanilang barangay. Ayan, sa Bulacan. Ayan. So ito yung sasakyan natin. Ito yung sasakyan ng kapatid ko, si Sam. Nakabase na siya rito. Tapos yan yung bahay na ano, pinapagawa natin at hanggang ngayon ay hindi pa tapos dahil syempre inuuna natin yung, kumbaga, yung negosyo muna yung pagkakakitaan. So tatlo yung kwarto niyan. Yung isa, yun yung pinatapos kasi doon natutulog si Sam. Ayan. Pero by next year, yung panganay ko, siya na yung magmamanage dito sa paitlugan. Ayan, para matuto sila habang maaga pa, 'di ba? Turuan natin. <clears throat> Ayan. Ayan po yung kabuuan ng ano natin, housing. Yung kulay green na medyo faded na green. Yan yung dating kulungan ng kambing natin. Tapos ito naman yung dinugtong natin. Tapos yung kambingan, kinonvert na natin siya sa ano, sa growing house. Ayan.
Ayan. Yung itong dalawa magkakabit ng solar para maliwanag yung daanan natin papasok dito sa farm. Ayan. So, siguro yun na lang muna. Babalik ulit ako mamaya para sa another topic na naman. Ayan. So, today is January 23. 23. Ayan, 2026. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana nabigyan ko na naman kayo ng panibago, karagdagang kaalaman regarding sa negosyo natin na paitloging manok. Ayan. So, dun sa mga gustong magpa-book, available po yung ating March 4 na RTL. Yan, 390 po ang isa. Meron din po tayong battery cages. Ayan, at nagdi-deliver tayo dito sa mga karatig probinsya ng Pangasinan. So, La Union, Ilocos Sur, Zambales, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan, Tarlac. Ayan. So, dito pala tayo sa Pangasinan. Ayan. So, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mabuhay po tayong lahat. God bless.